Bagong ginawa ni Yorme. Naku, napakaganda nitong ginawa ni Yorme na to. Oo. Yung sa muffler, pero may malaking issue dyan.
Kasi sa mga kababayan natin nanonood, eh talaga naman chaotic talaga ang Maynila. Oh, ito yung sa mga, oh, ito naman para i-address ko naman to. Kasi ito maraming complaint talaga to. Nakikiusap yung mga mamamayan na nagigising sila sa gabi. Dala ng ingay ng mga tambucho ng motor at ginawa ng racing circuit ang Manila. Oh, dahil do sa modified exhaust o muffler ng mga motor. Eh nag-abiso naman ako ng isang araw. Baka hindi pa nila napanood. So help me share this information. Bawal na po sa Maynila ang modified muffler or open pipe. Kung ano man yan. Kung hindi yan issue by standard at malakas, masisequester po yung mga bagay na yan. Dahil, karapatan din ng tao ng pangkalahatan na sa hating gabi, mahimbing siyang matulog. Galing na nga sa trabaho, puyat, pagod, nabasa ng ulan, nabaha, oh, sakit na ng traffic pa. Oh, matutulog na lang, eh, na gigising pa natin, na didisturbo pa natin. So, ang punto namin bilang gobyerno, again, wag na ninyong gawin yan. Saka sayang lang, gagastos lang kayo dyan, wala namang kapararakan. So, yesterday, I mean last night, no, through the effort of our officer, Colonel De Leon, at Mababang Loob, Major Mababang Loob, napakababang loob nito, at ang ating mga PNCO, o police, no? Eh, ito na, ito yung sample. Teka. Oh, ayan. Ang gaganda, oh. Ang mahal siguro nito.
Hindi naman yan ang original talaga sa motor eh. Kino-convert na lang nila eh.
No magkato.
2, 5, 3,
Original yan, sir. Baka nasa
<laughs>
Mga 50,000?
Yung original yan ha, mga ganun. Oh, mas mahal pa nga yung iba eh. Kaya lang, hindi ako sure kung original yan eh, kasi marami rin fake eh. Kasi yung mga niyan, naabuti ng 70,000 kung talagang totoo. Oh, eh, yung ibang ang mga motor, eh, hindi ko naman sinasabi lahat ha. May mga nabibiling less than 70,000. Tapos bibili ka ng ganyan, di ba? Eh, parang imposible. So, hindi natin alam kung totoo yan.
Talaga? So, ibig sabihin, mas mahal pa sa motor. Eh, kung yung motor, tako rin. So, 50, tas 50 rin to.
Nakalagay ito, sir, sa mukhang big bike, pero 300cc lang siya.
Sayang naman, no? Unnecessary. Nakaka-perwisyo pa tayo ng mga kapitbahay natin.
Hindi, yung original naman ng motor, hindi ganyan nila. Tinatanggal nila yung silencer.
Basta ito, sila nahuli base sa violation ng ordinansa. Hindi sa kapritsyo, sa ordinansa, existing ordinance in the City of Manila. So ipinatupad lang ng mga les po natin itong violation ng ordinance.
Ano yan, iniligari mo.
Ha?
Iniligari mo.
Hindi, meron silang gamit eh. May pan-testing ordinansa.
Ini-implement po namin yung Manila Ordinance 8772 in relation sa Executive Order number 4 ng ating City Mayor.
Sir, may reklamo ba o kaso yung mga nahulihan nyo or warning lang muna?
Ticket.
Tinikitan po natin ng OBR ng city government.
Magkano penalty?
Based doon sa ordinansa natin, first offense is 1,000, second offense 2,000, third offense is 3,000.
Karamihan sa yung mga nahuhuli ninyo, which areas ang marami?
Iba-iba pong lugar sa Manila po because it is spearheaded by the District Tactical Motorized Unit yung mobile ng Manila natin.
Pero sir, ito po talaga ay first offense pa lang, i-confiscate agad.
Ma'am?
Pagka first offense, sir, i-confiscate na rin. Tanggal na agad.
Yes po. Kasi yun po nakalagay sa ordinansa natin.
Ulit-ulit.
Kasi based doon sa statement ng ating legal, the confiscation of the pipe will serve as evidence na there is a violation of the ordinance. Yun po magiging ebidensya namin.
Ilan, sir, yung mga nahuli niyo lahat?
Total po nito is 18. Naubusan na po kami ng OBR, so we will request our city mayor for the renewal of our OBR for the full force of implementation of our city ordinance.
Para
Yan, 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 yung big bike. Daming rereklamo dyan.
I-clear ko po yung question natin din regarding doon sa big bike. One paragraph of our ordinance, exempted po yung mga big bike kasi nakalagay po doon is 400 cc up is exempted. Kasi pag ginawa po natin na paliitan natin yung mga pipe, sasabog po yung makina because it is designed as open pipe. So doon sa ordinansa natin, exempted po ang 400 cc up and those no tinatawag natin na mga big
So ito malaking issue ngayon dyan sa Maynila. Bakit daw ang big bike pwedeng maingay at hindi ang mga ordinary ano ay hindi pwede? Kasi may level, okay? May level ng ingay lang. Ang hindi maintindihan kasi nung iba, whether stock o hindi stock, basta big bike, lalo na yung sobrang tataas, eh talagang maingay. Lalagpas at lalagpas siya sa 99 dB ata ang alam kong kanilang limit. Talagang magkakaroon at magkakaroon ng ingay. So hindi pa pwedeng isama po ang big bike dyan. Unless itaas po yung limit, di ba? So, una yon. Pangalawa, meron tayong tinatawag na sabi nga eh, yung ingay sa motor o yung loud pipes save lives. Sandali, bakit ganun, Banat By? Applicable lang yan sa big bike? Kasi po ganito yan, ha? Pag ang big bike, pag nasa highway, malayo, ha? Ibig sabihin, mabilisan ang takbo niyan. Hindi lamang po yung big bike, pati yung sasakyan. Importante na maingay kasi nga, hindi yan katulad ng kotse na madaling kumaliwa kumanan, di ba? So, importante bilang ikaw, motorista, ano ka, nagsasasakyan ka, malayo pa lang naririnig mo na siya. Uy, sandali, may motor. Di ba? Malayo pa lang. Kaya nga loud pipe save lives. Malayo pa lang naririnig mo na siya. Tapos pag dumaan sa'yo, oh, makikita mo na, nakadaan na. Oh. So, hindi ka, alam mo yon, bigla-biglang kakaliwa, biglang kakanan. Hindi pag konting pitik mo lang sa big bike, titilapon yan. Di ba? Magulat lang yan. Na kumaliwa ka ng kumanan ka ng konti, tas nandito siya. O, di ba? Sa express, eh, dami pa namang hindi, ang dami rin pong kamoting nagda-drive dyan, ha? Yung biglang nakalimutan, ay, exit na pala, pak! Patay ka doon. Eh, pag maingay, alam mo na kaagad, uy, may motor na, ano, sandali, padaanin muna natin. Yun ang tinatawag nga loud pipe save lives. Ngayon, hindi naman nakakadaan doon yung mga underbone o yung tinatawag na less than 400 cc. Hindi naman dumadaan sa highway.
Sandali, para hindi rin sila masagi, sandali, mabagal po sa city dapat ang andaran. Di ba? Hindi naman talaga mabilisan sa city. Atakbo ka ba ng 80, 100 dyan sa EDSA? Imposible mo magawa. So useless yung ingay ng mga underbone. Walang, sa madaling salita, ingay lang talaga yun. Walang purpose yun. Yun sa big bike, may purpose yun. Kaya kailangan maingay kasi sa mga highway. Eh papansinin ninyo, noong isang araw lang, may nakasabay akong kamote sa EDSA. Ang ingay niya, talagang prrrr. Sabi ko, tanan, dumaan ka sa Maynila, animal ka. Talagang ganun. Ang problema, ang bagal-bagal ha, kasi nga traffic sa EDSA eh. Pero ang ingay niya. Sigurado ako hindi lang ako naiirita sa kanya. Halos lahat siguro ng mga nakapaligid na kotse, siyempre, ang bagal mo lang. Grrrr, grrrr, ganun. Mantakin mo. Buong EDSA, buong biyahe ko sa EDSA, siyempre magkasabay kami, di makasingil. Grrrr, grrrr. Ang ingay. Ganon yung sinasabi natin, wala na siyang purpose dun sa ingay niya eh. Sa big bike po, kaya ini-exempt, kasi kailangan talaga maingay ang big bike sa highway. Pangatlo, ito pa ang isa, na sana kung hindi inaabuso. Ang problema kasi inaabuso nung iba. Talagang ang ginagawa, talagang pinaiingay pa, binobomba pa sa kapitbahay. Ang big bike, hindi mo naman gagawin yun. May mga, oh, eto ah, may mga kamote rin na big bike rider. Lalo na yung mga, ayoko na lang magpangalan, pero yung mga 400cc lang, tapos parang ngayon lang nakahawak ng motor. Porket naka-inline 4. Tapos 400cc. Ang ingay, binobomba ng actually, nangyari yan sa ano eh. Kaya, alam mo, gago rin kasi talaga tayo mga rider eh. Gago rin talaga. Sorry ah. Merong dyan sa BGC, meron dyan tambayan ng mga motor. Eh putang ina, inabuso nitong mga kupal na big bike rider, nag-meet and greet doon. Oh, hindi ko na lang sasabihin ko ano yun. Basta kulay green yun. Nag-meet and greet doon. Tapos, alam mo, ang masama, hindi pinatay, wala nang problema sa meet and greet eh. Ang ginawa, binuksan nila, binomba nila ng binomba. Eh, siyempre, ang BGC po, meron yan, taas, condo, may mga condo dyan. Eh, maniwala kayo, maririnig at maririnig po yan. Pagka ganyang kaano, talagang maririnig po yan. Hindi ho yan na mapapatahimik. Eh lalo na ang dami nila. So mula noon, tinanggal na yung tambayan sa BGC. Di ba? Eh ang problema ko nga, sana lang ha. Sana lang yung mga kupal na big bike rider na bomba ng bomba, meron din naman kasi. Pwede ba wag na kayong ano, wag itigil nyo na yung kakabomba ninyo. Bumomba na lang kayo sa expressway. Walang problema yan. Bombahin nyo ng bombahin, wala makakarinig sa inyo. Magbombahan kayo. Pero yung nasa city kayo, alam mo yon, kasi baka mamaya, sa sobrang ma-irritate na ang tao, kasi halos lahat na ngayon, pwede pala pagka big bike, pwede palang maingay ha. O sige, bili na lang ako ng big bike. Eh, mura-mura rin yung 400cc na yun. Di naman ganun kamahalan yun. Mag-ipon ako, bili ako. Mas pakakabit ako na sobrang ingay. Tapos mag o, di ba? Ano mangyayari? Baka mamaya, maglabas ng city ordinance. Remember, city ordinance to ha. Hindi ito yung sa LTO, iba pa yung sa batas ng LTO. Ito city ordinance to. Kaya nga sabi dito, unang ano, confiscate na kaagad eh. So baka mamaya, dahil doon, maglabas ng city ordinance ang mga LGU o isama na rin yung big bike. Tang ingay nila eh. Hindi ako, maganda, isama nyo na rin hanggang 600cc. Ayan, 700cc, ganun. Kasi minsan talaga, abusado rin eh. May mga abusado. Ayun na nangyari, siguro. Kaya inuna muna ito. Hindi ko alam kung isusunod ba nila ang big bike o ang akin, inabuso kasi natin eh. Minsan hindi porket pwede, okay. Yung kalayaan pag pwede, okay na. Hindi. Huwag niyo abusuhin. Eh, totoo naman sa Maynila. Grabe ho. Eh, ewan ko ba kung yung pasikat ba, alam mo yun? Dadaan pa sa Malate yan, ang ingay-ingay, brang, brang, brang. Oo. Tapos sa ibang mga lugar, I mean, sana, pwede naman eh, kung talagang kakailanganin nyo sana noon, gagamitin nyo lang sa tamang lugar. Pero nandun ka sa may subdivision, o nandun ka sa para-barangay, tapos ibobomba mo pa ng ibobomba. Eh, syempre, may mga bata pa. Bomba! Bomba! O, bomba ka rin ng bomba. Tuwan-tuwa ka naman. Oh. Binigyan na ng bakla yung kapitbahay natin. Tapos pinakabitan ng muffler. Diba? Kung gaano kayo kaingay pagka binabanatan kayo sa likod ng mga Barbie, ganun din kaingay yung muffler nyo.
Gago! Eh, sana lang ha. Sana lang ho, eh, ano, sumunod na lang kayo sa batas ha. Kasi alam mo, merong isang ano, eto ha, babae po ito, gagalangin ko po ito, especially, ganda-ganda. Eh, pero kukomentohan ka lang kasi medyo mali talaga yung konsepto ng iba na pinagbabawalan kayo eh. Hindi kayo pinagbabawalan, sumunod na lang kayo.
Ang ano, napahinto ako sa ano ko, sa k-drama ko kasi may nabasa akong ano, nabasa ako sa Facebook. Shinare siya ng friend ko. So, ito siya. Nakalagay, anti-modified muffler ordinance para sa City ng Antipolo. So, paano na kami? Paano na mga kaming mga ano, mga lower CC? Kasi ang exempted lang dito ay big bikes. Paano kami mga gustong umakyat sa ano, sa Marilaque? Kawawa naman kami.
Te. Ito, linawin muna natin ha. Para lang sa ano, mga kababayan, kasi meron na rin daw sa Antipolo. Pwede po kayo, kahit underbone po kayo, hindi ho kayo pinagbabawalan. Ang bawal yung maingay. So, baka naman, tanggalin nyo lang yung muffler ninyo, palitan nyo, ibalik nyo siya dati para tahimik. Meron naman pampatahimik na muffler. Di ba? Hindi, meron po yun ha. Kung nakapaggastos kayo dyan ng pampa... Actually, nagtataka nga ako nung tiningnan ko yung TikTok niya. Yung mga motor na pinapakita niya, hindi ko alam kung ano ha, pero para namang big bike. Hindi ko alam eh. Pero nung tiningnan ko sa kanya, tiningnan ko yung ano niya, para naman eh. Anyway, basta kahit ba underbone, ma'am, pwede nyo pang gamitin yan. Iayusin nyo lang, ibalik nyo lang sa dati. Diba? O kaya patahimikin nyo lang. Pwede naman tahimik eh. Alam nyo naman yan siguro. Siguro sinabihan kayo ng mga kaibigan ninyo o tanggalin ito para ganito, ganito. Para umingay. Pwede naman ba ibalik nyo na tahimik? O, di ba?